There. Ang daming saging. This is Ate Dol, Domondon Channel. There, nandito ako sa Worldwide. There.
Yung ganyang maluwag ang laylayan.
Sarap-sarap ng mga pagkain.
Oo, kita darating daw.
There.
thirty-four.
Yeah, idla. There. Oh, ang daming daing. See?
Tagal.
Doon sa Ago, ang daming ganito, oh. Mm. Kasi kami, talo nga klase, may maliit, may sumunod, yung ito, tapos yung malaki.
Pare gaya mo ako
Oh, sa Aparri. Okay. Wow, may dilis there. Dito, pagkain. Dito, oh, mayroon silang seaweeds, oh. Ngayon ko lang nakitang, oh, marami dito nung, nung bata pa ako. Maraming ganito sa gilid ng dagat. Pag ano ng alon. Pero ngayon nakakain pala ito, oh. Ang dami dito, oh. Hmm. Seaweeds, there.
Dapat ano mo daw siya?
Hello, bye-bye. Kuya Val Santos Matubang. Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, all team Kalingap Partners, mega love shout out. I'm here sa Filipino restaurant. I mean, Filipino shop. See, look, there. Sarap-sarap. Ayan, oh. Yung itlog. Saka balot. Yan, oh. Sarap-sarap. Yun, daming bangus, oh. Fresh na fresh yan. Galing Pilipinas. Three times a week sila nagde-deliver. Oh, yan, oh. Yan.
Oh, thirty-two talaga sa
Mm, sarap-sarap. Yun, may daing. There.
Anong size yan?
Galing, galing. Okay, parang ang sarap. Ang sarap bumili ng ano, oh. Hopya, sibuyas, baboy.
thirty-one. Ang ganda, oh.
Hmm. Yan, nakabili na ako ng ng ano, uh, ano to? Yung, sandali, tanungin. Ah, ito pala, Carioca. Dito, dito ako kumain sa Bicol Express. Yeah. Taga Bicol. <laughs> Thank you. Yan, oh, sarap. Oh. Pero ayokong kumain ng mangga. Kasi malamig. Hmm. There, sarap. Daming merienda. See, look. There, there, there.
Alinin mo na.
There. Pero masyadong matamis sa akin. Ito, oh. Nung isang araw, bumili ako nito. Pinang breakfast ko. Uy, ang sarap. No, tapos may ulam, may pansit. It's Wednesday. Konti lang ang tao. Wednesdays. Ang maraming tao Sabado at sa Linggo. Puno ng Filipino. Dito, nagsha-shopping, kumakain. Yan, dyan din ako kumakain. Kasama ko si Miss Sterling. Pero nasa galaan siya kumakain kasama yung mga senior. Kaya nandito ako sa sarili kong lakad. There, daming chocolates there. There. Hmm, sarap mga, mga pagkain. Pero, Nakakataba. Ako'y tumaba na. Dahil kain kami ng kain sa labas. Ayan, nandito ulit ako sa Worldwide Ha Plaza. See? Nandito ulit ako sa Worldwide Plaza. Ito, ang daming pagkain. Oh, yung mangga ulit. Uy, ang sa-, parang ang sarap, matigas. Oh. Ate, magkano tong mangga? Ay, sorry, sorry. Oh, twenty-eight daw tong mangga. Oh, pero matigas, ang sarap kainin, kagatin. Oh, isa lang kaya ko, baka hindi ko pa maubos. Mamaya. Yan. Ito, bibilhin ko ito, oh. Parang naglalaway na ako. Kasi matigas siya, hindi pa hinog, kaya masarap kainin na matigas. Hindi. Oh, lala. Dinugan dun. Ay, ewan ko kung mayroon. <laughs> Baka mayroon. Ate, ate. Sa'yo yung barya. Kasi mabigat. There. twenty-eight?
Wala bang ganito?
Ha?
Wala bang pag, ano?
Yung tag one dollar? Na, oh, ang dami kong ano. Ay, dito, dito, dito. Ila, ilan yon? Ilan, ilan yan? Two dollar?
Three dollar.
Three dollar. Sandali. <laughs> Pinamabayad ko kasi sa taxi yan.
Pwede pag tram or uh, bus.
Hindi, hindi ako nagbabas. Naglalakad lang ako. Eh? Two, da-, naka-senior ako, naka two dollars. <laughs> Yan. Thank you. There, nakabili ako ng twenty-eight dollars. Gusto ko lang i-try kasi may bagoong ako doon na naka-freezer. There. Sarap. Bye now. Uh, please support natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, uh, all team, Kalingap Partners. Hindi ko na ipapangalanan kasi nakakalimutan ko yung iba. Kaya sa lahat-lahat, mega love shout out again. Merry Christmas and a Happy New Year in advance. There, maraming Filipino shops dito. Bye!